Wala yung nag-request ng masarap na ulam. Na.
Okay.
Oh, napasarap na naman siguro. Oh, dito po, kahit may bagyo, may trabaho kami.
Naman po.
Sarap niya, no? Ayun. Ano, no, no? Babakbakin.
Para mahabol yung river nun.
Oh, kasi mas mababa naman doon eh.
Mas mababa ito eh.
Babakbakin to. Ayan na, isang magandang buhay, mga ka-farmer. Siyempre maganda ang buhay. Napakasarap magpaulan. <laughs> Sa mga magandang season ng ganito. Ay, aambon-ambon lang ba? So yung ganito oh. Ganito po ang bentahan nila. Nabanggit ko sa kabilang vlog. Ang bentahan po nila dito sa, ayoko na pong sabihin kung saan. Pero legit naman yan na Aviarch. 4,000. Triple rootstock. Ito double rootstock. Yung single rootstock nila ay 3,000. Can you imagine? Grabe naman. Kamahal ang Aviarch. Doon na lang kayo kay ano, Avia Gold. Tatlo na, tatlo, 1,2. 1299. Kasama na po ang shipping. Oh, saan ka pa? 1,3. 'Di ba? Tatlo na. So, ayan. Tayo naman ay nagluluto ako ng kaldereta. Ang problema si Dexter wala. Isip na. Ako ang nagtanong sa kanila, ha? Anong gusto mong ulam ka ako? Ngayon, siya pa ang wala. Talaga naman, ah. Ngayon tuloy. Oh. Paano kaya yan? Sino kaya ang sabagay na andyan si Junjun, Kongkong, si Jomar. Nagde-deliver ng lechon to. May tatlo tayo ngayon. Salamat sa Panginoon, syempre. Ayan, yung malaki. Oh, yung malaki. Yung itim na yan, ano? Wala naman.
Maliit lang ata yan.
Ha? Ay, hindi pa yan yung 40. May 40, di ba? Nasaan? Aling maliit?
Ay, yung dala niya.
Oo nga, 40 nga yun. Oh. Kayo talaga, niloloko niyo ako, ah. At nakakabahan ako eh. May 40 kilos tayo eh. Sakto yan yung itim yan, di ba? Oo.
Meron 2.9, meron 5.6.
Meron daw, ano kahapon, Papa, ayaw lang ibigay, tambak.
Ating tambak, o, ibig sabihin may Mayor Nueva Ecija. Ah, nakalago.
Oo.
Yung dati raw.
Oo, yung malikwage po. Punta nga naman, meron yung dapat doon.
Grabe, ang ganda na po ng liniwag ng ating paligid. Improving. Ha? Hindi ko <laughs> nasama. Hanggang dito na pala sila, oh. Very good ends na, mga farmer, ha? Ang ganda. Magkakaroon tayo ng bubong dito para yung lechonan natin ay talagang ano na, yung extension, di ba? Maganda na rin po yan. At ako naman ay naniniwala na basta't alagaan lang yung ating mga customers, maging consistent. Kung hindi man po consistent is for the better. 'Di ba? Kung hindi man natin ma-maintain yung consistency ng ating lechon eh, business, eh dapat mas mataas pa yung mas maging masarap pa, mas maganda pa po yung ating serbisyo. So yun naman ang ating ini-aim. Kaya hanggang ngayon, syempre, tayo po ay nag-i-improve pa. So ayan, marami pong salamat sa walang sawang suporta. So alam niyo naman po ang lechon natin, ano yan, pinipilit po namin na talagang yung quality na andyan. Tapos syempre healthy po yung baboy na makukuha ninyo. So yun naman po ang aming pinagmamalaki. So ito, ngayon tayo naman ay nagpapalinis na at wala na po yung mga kalamansi, hindi na rin naman namumunga. Wala na. So ayan po, pwede nating tambakan ng kaunti yan dyan. Ayusin natin to. Ang natira na lang is ang walang kamatayang napakasipag na bayabas at apple mango ni Lola. Yung mga nyog. Yung isang buko juice daw, sabi ni Naynay. Nakita niya po ito, buko juice, buko juice. <laughs> Buko daw po, buko. So ito, buko. Bukas wala na to. Pipitasin na po ito ni Tita Leticia. Ayan, ayan pa oh. Isa, dalawa, tatlo oh. Ewan ko lang to kung pwede na. Pwede na siguro yan. Oh. Nalalaglag lang po iba eh. Tapos, tingnan natin. Ayan, nagki-clearing din po sila dito. Kaya lang naantala. Yung ating mga ayan oh. Yung ating Mulberry ay pinaputol na po natin para guminhawa na doon. Pati yung santol, baka putulin na rin po namin kasi talagang pinapalitan ko po kasi ng mas may magiging mas pakinabang. Pwede ko din naman palitan po yan ng santol pa uli. Bangkok naman yung malalaki na. Kasi talaga ang bunga niyan gaganyan mga ka-farmers. Sayang naman ano, 'di ba? Tapos ayan oh, andito tayo. Ito na yung baboy. Ayan. Dito na po natin ililipat para ito back up. Ayan, may mga drinker naman po yan na ayusin lang. Baka magkaroon na ng linya. Ayan, ayusin lang po yan. Yung mga drinker na yan. Tapos ito, flooring. Papalitan natin yung flooring. Tapos ito yung magiging septic tank natin. Lalim. Ayan oh. May tubig na nga oh. Oh, ayan, abot na po yung tubig. Ayan, ganyan kalalim. So at least dito po babagsak yung lahat ng dumi. Baboy. Pag ganon yan. So apat na kulungan. Apat na kulungan. Plus ito, pwede po natin gamitin to pang backup. Kasi ito papaanohin na yan, tatambakan na. So dito magiging maaliwalas na po at lalagyan din natin ng ilaw yan. Palagyan natin ng ilaw kay Rizal para maliwanag sa gabi. Tapos CCTV syempre. Ayan. Tapos yun dito, yun ang hindi natin alam. Baka lagyan natin po ng harang ito. Simpleng harang. Ito magiging extension po ng ating view deck. Baka po mapaganda natin, malay natin, di ba? Makahukay tayo ng ginto. <laughs> Malay mo, di ba? So, ayun. Pwede nating gawing parang ano din po to. Lagyan ng mga upo-upuan dyan, di ba? Parang, kaya lang open, open lang siya. Mangyayari niyan, open lang. Tapos ito, maganda na siya, di ba? Yung so ayun, shoutout pala kay Tito Rick Galang, naalala ko na naman kayo. Sigurado kukulitin ako ni Tito. Itabi mo yan, magandang bonsai yan. So paano kaya? Pag pinaputol ko kay Kongkong to, baka kapitan ko ng orchids. Matibay po ang ano ang mulberry. Magandang mulberry. Pakapitan ng orchids. Tigas to. Tigas. So ayan mga ka-farmer, ang ating update. Tapos ito, pwede natin na ayusin ng konti ito dito. Hindi ko alam, pwede pong natin taniman to ng rambutan. 'Di ba? May makakapasok na yung araw. Wala na po yung mga Madre de Agua dito dati. Punong-puno ng Madre de Agua ito. Tatanggalin na rin natin yung mga, ayan nga, mahogany na yan. Ay ano, mulberry. And then, pwede na tayong maglagay dito sigurong Subukan natin rambutan. Tapos yun doon, may ano ko dyan, may mabolo. Diyan ko linagay yung mabolo na isa. So, yung ano, papaputol na rin natin yung santol. Kasi talagang walang pag-asa yung santol. Pwede tayo magtanim uli ng santol dyan, di ba? Bangkok. Kasi meron akong hinihintay eh. Bangkok din po yun, kaya lang from seed yun. Kaya si Lola kasi, di ba? Puro from seed siya eh, pangbuto. Bili na lang tayo ng grafted siguro. Wala yung nag-request ng masarap na ulam. Na.
Okay.
Oh, napasarap na naman siguro.
Yes, sir.
Na. Hulaan mo, anong nangyari?
Nag-lock, kuya.
Ayun. Mabilis ka talaga. Napasarap na naman ang inom siguro. No?
Puyat.
Ha? Puyat sa ML.
Hindi na.
Hindi rin nalaro, kuya, no? Parang nakakuha sila pera.
Ah, yun ang ituturo ko sa'yo.
Ayun, kuya.
Ha?
Hindi man na lang gumamit ng cellphone. Hindi na ako ito. Diba, ano kuya pera? Wala na.
Ano tamo yan, kape?
Oo, wala naman kaya ito.
Si Rizal, si Jomar, asan ba yung dalawa?
Ano kuya sa baba? Yung Jomar, naggaya ng ano, lechon.
Dating laba. Patay mo na
Buti na lang yung bagyo ay ganito lang sa atin. Ulan-ulan lang, ano?
Signal number 1 na ata tayo kahapon eh.
Oh, baka ito na ngayon. Pero bukas, wala na naman yan. Mainit na naman. Tapos sa linggo, mainit na naman. Marami ang pupunta bukas eh. Si Tita Leticia. Dalawa ang kakain ng lechon bukas. Tapos meron pa ako nakausap sa palengke si Ate Victoria. Sabi niya, mga 20 din daw sila. Naku po, sabi ko. Paano kaya? Dito na lang sa kubong isa. Honey na lang o kaya ano, Maisel.
Isa nakaletsa ano.
Ang ganda ng tingnan niya, nakaset up na yung lechonan natin. May bubong, ano? Mahaba.
Oh, ayan, singit ko lang mga ka-farmer, baka mamaya ipakita ko na lang, luto na. Ayan, nagluluto po ako ng kaldereta. Napakuluan ko na. Naluto na po yung ito, ayan. Oh. Medyo malambot naman na. Tapos, ito, ay, sorry naman. Best buy po ito, mga ka-farmer. Sa Temu ko na nabili ito. Ang galing. Ngayon, ito na yung pinaka-favorite na lutuan namin ngayon. Non-stick. <laughs> Non-stick po yan. Ang galing yan. May takip po ito. Ayan o. Temu. Ayan o. Oh. Pabilog siya. Pag ganun siya. Ganda, ganda to. Kahit ano pwede mong lutuin. Habang iluluto natin na ito, may bell pepper pa tayo, ay gigisa na tayo ng sibuyas. Alam niyo naman ang sekreto po ng kalderetang walang tomato sauce. Tomato paste po ang gamit natin. Maraming sibuyas at bawang. Siyempre, bawang. Ayan, unahin na natin itong sibuyas. At isunod na rin ang bawang, mga farmer. Pasyam lang ito ha. Pero subukan niyo po itong recipe nito. Masarap ito. Nagustuhan ko ito. Ayan. Ating magkuno. <laughs> Gisa. Margarine ang ginamit ko. Ang bango. Op. Gagamitan natin ito ng pineapple juice. Oh. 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 <laughs> Nag-aaral kasi sila ngayon. Nag-addition. <laughs> Ayan, linagay ko na yung tomato paste. At tingnan natin kung okay na siguro. Dalawa lang to. Dalawang maliit na pa. Kasi 3 kilo yung baboy. 3 kilo po yung binili ko eh. Binili ko din ng more than a kilo ata si mother. Hindi ko ma oh. Bay, hinalikan ko ng dalawang beses. Sabay, tuwan-tuwa yung matanda. Tapos binigyan din ako ni mother ng labong. Yan, favorite niya kasi yan. Nagluto siya. Binigyan niya din po ako. So, ayun. Ganun lang ako doon. Sabi niya, ano yan? Sabi ko, maglaga ka ng buto-buto ngayon. Para masaya ka. <laughs> Maulan ka ako.
Ayan, pwede na yan. Tapos lagay na natin yung baboy. Wala kasing stand yung aking ano ngayon, bali. Dalawa lang ang paa. Oh, ayan na. Bumuhos na po ang ulan. Linagay ko na yung karne. Tapos sinagay ko rin yung sabaw niya. Yung pinagkuluan niya ng pinakuluan ko lang pala yun sa tubig, toyo, laurel at paminta. Ayun yung sabaw, no, ibinalik ko po dito. At ayan, hinalo-halo lang natin. Tapos lalagyan natin to ng pineapple juice at liver spread. Ayan. Oh, liver spread at konting cheese para medyo mas creamy ng konti. Pero ito, lutuin natin ng maigi. Itatap na lang naman natin to. Oh, dito po, kahit may bagyo, may trabaho kami.
Naman po.
<laughs> Sarap yan, no? Ay.
Tama, mga kabayan.
Ay. Ang sili, oh. Tatanim pala tayo kung ng siling panigang dito. Alam mo yung mga papaya, di ba? Singitan natin sa ilalim ng ano na, siling panigang. Next week, no? Di ba?
Lamig.
Oh.
Atin natin.
Ayan, yung kanin, ayan. Ayan na, busog match tayo. Yun lang, wala si Dexter, ang kanyang request na ulam. Ayan, bukas po tayo bukas. Open tayo. Maganda naman daw ang panahon bukas. Hindi na po ganito. At yung bagyo ay malayo na. So, oo. Tapos linggo daw, sunny na naman. Yan naman ang promise ni Pag-asa. Ayan. So, tingnan natin yung kanilang ginagawa. Si Junjun, sabi niya, "Kuya, papasok ba ako bukas?" Sabi ko, "Pwede ka naman mag-layout doon sa babuyan, yung ginagawa natin kako. I-layout mo na yon at para makapagbuhos na rin sa next week." Ayan, ah. May lechon tayo. Rain or shine, tatlo yan. Very good. Patay. Yung 20 kilos, yun na yung pinakamaliit doon, ano? Alright. Okay na, hindi na sila mahihirapan. Tapos yung doon yung pathway, sisimentohin na rin natin yan para pag ano, dire-diretso na, hindi na po maputik. Oh, gaganda tayo dito. Gaganda yan. Ayan.
Kong Kong. Ay, sarap ng buhay. <laughs> Nasa opisina. <laughs> Para ka nasa opisina ko nga. Office boy. Ano naman. Talagang sarap nga naman talaga.
Ikot plato ko yan.
Ha?
Nakikita ko.
Oo. Nililinis po kasi yan every week. Alam na. Oh.
Hello po. Magandang tanghali po.
May bagyo po ngayon, kamo.
Bagyo po ngayon. Ingat po kayo dyan.
Ingat.
Ayuda.
Ayuda. <laughs> Ay.
Ito naman, mamaya lang ayuda niya na tama bibigyan.
Oo, bagyo, may ayuda.
Thank you po.
May magbibigay ng ayuda niyan, hindi ako mabibigyan. Pili lang.
Pili lang.
Siyempre, yung mga politiko, pag nagbigay ng ayuda, mas malaki yung ayuda nila.
Sinabi mo, binibilog na naman yung ulo niya.
Ale, mayroon na naman dito.
Diba, kaya kami abe.
Bah, ano na kaya ang ano, may 35 kilos akong order kina Kulot ah.
Ano ba, oh? Dahil, kaya ka update eh.
Siguro dahil sa ulan, wala, patay tayo ah.
Kaya ganun, kaya naman manikwa, manikwa mo rin.
Eh, hangin-hangin na. Ayan oh. Muntik na naman sumablay. Sabi ko na, magkasama yung dalawang lechon na yan eh. Bebe, hindi niya na naman na-adjust. Buti na lang na-check ko. Parehas yan alas 4, bibit-bitin ni Mario. Ngayon, nakalagay doon, 4 and 5 pa rin. Buti na lang sabi ko, hindi ba sabayan? Hindi kuya, yun ang schedule. Oh. Ngayon tinawagan ko siya, ay hindi ko pa na-adjust. <laughs> Ay talaga. Yan, sabi ko kay John John, ay pag-aralan niya na po itong ano, layout bukas. Hoy, kayo ah. Kulang tayo ng 35 kilos ah. Lakas ng ulan na. Malakas na po ang ulan. Ah, iwanan natin to. Ay. Lakas ng ulan, no? Na? Ito, dito tayo.
Ano, no, no? Babakbakin.
Para mahabol yung itong river nun.
Oh, kasi mas mabababa naman doon eh.
Ay, ito pala, mas mababa ito eh.
Babakbakin to.
Ito, babakbakin to. Lilipat doon.
Para tumaas ng ano.
Imbes na magtambak ka doon, ito na lang ilagay natin doon.
Oo.
Para wala nang gastos na tambak.
Yan oh. Para mataas po ito kasi pag ganun tayo.
Mataas yan dyan.
Para pagka umano, dire-diretso na. Yung dumi. Malalim naman na eh. At least, yan na yun. Grabe ang ulan ah. Yan na po oh.
Papakilak na kuya.
Ha?
Papakilak na lang.
Oh, babakbakin na lang siguro kung anong ano. Tingnan mo, baka may sawa ha. Katago. <laughs> So, ayun po. At ayusin natin tong flooring na to. Sabi ko sa kanya, layoutan niya na lang. Basta ang importante, ang gusto ko, sabi ko sa kanya, pababa yung tubig. Tapos, kako yung kanal, half moon mo. Kasi iba po yung takbo ng tubig sa kwadradong kanal compare doon sa half moon. Tapos kinisin. I-finish yung ano ba, yung pinaka-flooring niya, ay pinaka kanal niya, naka-finish siya. Gandahan. Para pagka umano, tapos pababa syempre, pag ganun din. Naka-tilt ng konti yan. So para pag nagbuhos ka ng tubig, nagpaligo ka ng baboy, diretso lahat sa kanal, and then takbo pa ganon. Mas mabilis po kasi ang daloy ng tubig pag half moon yung ano, kanal. O, matagal na rin nating experience sa pagbababoy. Tapos syempre pag ganon. Pag ganon yan. Ayan. Ayusin natin to at dito na natin yung mga baboy. Magiging maganda po ito pagka na-open natin yung ano, itong tinibag natin yan. Kaso yung ano no, pwede siguro half half lang tapos rehas, tapos kung lalagyan mo nga naman ng design para magiging open deck ito, parang viewing deck na rin, pang picture taking sa bundok ng Arayat. Open na siya, diba? Gaganda pa. Tapos ito, kung maayos natin ng konti, paano natin, bala ko sana magkakaroon ng parang ano diyan para yung mga tricycle pagka naghahatid ng baboy, dito na po yung Yung baboy, no, paikot, mapantayan lang ba? Pero titingnan natin kung anong ano, kung hindi na, ayusin lang natin yung kailangan pa rin tambakan kasi patay na rin naman po yan eh, yung anong yan. Dati kasi kanal yan, papunta, tapos yung Madre de Agua, iikutan yon. Pag ganun yung ano, kaya ang taba ng Madre de Agua ko nun eh. <laughs> Bago dumiretso sa pababa naman sa fish pond naman. Kaya ang taba din ng mga kangkong. So ayun, si Junjun magmamaso. Sabi ko nga magpahinga na. Ayan, ating mga baboy na naiwan. Ay, tayo naman ay sabi ko magpapat sana ako ng aking mga halaman na ano, na hindi pa na yung mga avocado ko. Tsaka yung aking aviart na langka. Kaya lang naman, ang tingnan nyo. Grabe. Ulan. Ay. Ito na lang. Yun pala ang purpose ng pag-akyat ko dito. Yung ating lechon ay naayos ko yung schedule. Sira yung aming ref dito. Paayos natin yan. Ay, maulan na naman. Pero bukas daw, mas maganda ang panahon. Mas maganda ng panahon. At sa linggo. Mabilis lang daw to. Parang kahapon, ang init pa nga eh. Diba? Kahapon, mainit pa. Kung gaano siya kabilis dumating, ganun din kabilis ang pag-alis. So ayan po mga ka-farmer, hanggang dito na lang muna. At tama yung pag-absent ni Dex ah. Bukas, lechon day tayo. Ayan, marami pong salamat. Si Jomar at si ano, nasa kusina. Si Rizal, mga naghahanap sa kanila. Alam niyo naman, pag Friday, kitchen day sila. Hoy, lakas ng hangin. Ayan, marami pong salamat at magandang buhay.